Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang agent ni Lebron James si Rich Paul ay hindi naniniwala na sapat na ang lineup na meron ngayon ang Los Angeles Lakers para umabot sa Western Conference Finals. Dahil bagamat may talented lineup nga daw sila, pagdating nga daw sa playoffs ay matchups ang labanan. Sa palagay niya ngayon ay hindi kaya ng Lakers na maglaro laban sa mga team na mabilis, athletic, mahaba at may matinding outside shooting. Kaya nga daw ni Lebron, Luka at A R fifteen na manalo ng mga games sa regular season. Subalit nakita nga daw natin ito last year na nakadepende talaga sa matchup ang success ng Lakers lineup sa ngayon. Kaya naman sa palagay niya ay hindi pa sapat ang lineup na meron ngayon ang Lakers para umabot sa Western Conference Finals. Well, posibleng totoo nga ito. Sa ngayon ay malakas ang Lakers, subalit medyo predictable sila in a way na alam mong kailangan ni Luka, Lebron at Reaves sa magtala ng mga big numbers upang maging successful sila as a team. Subalit hirap nga sila sa mga athletic teams na may mga defenders na kayang ibato sa tatlong player na ito. Kung magagawa ng Lakers na mapabagal ang tempo ng game ay mas malakas nga ang tsansa nila na magwagi. Ganun pa man, kapag mabagal naman ang tempo ng game ay nahihirapan din silang depensahan ng mga shooters ng kabilang team. At expected ito kung ang best individual defender mo sa iyong starting five ay isang forty-one-year-old player. Kaya naman hindi na nakapagtataka na interesado sila sa isang trade deal involving ang three and D player na tulad ni Herb Jones ng New Orleans Pelicans. Ano ba ang masasabi niyo tungkol dito? Sang-ayon ba kayo sa pahayag ni Rich Paul na hindi pa sapat ang lineup ng Lakers ngayon? Sa tapatan naman ng dalawang team mula sa Florida ay nakumpleto ng Orlando Magic ang comeback laban sa Miami Heat. From down sixteen points ay nakuha nga nila ang one seventeen to one oh eight win kahit na wala pa si Franz Wagner sa kanilang team. Nanguna dyan ng thirty-seven points, six rebounds and five assists si Desmond Bane on six of nine shooting sa three-point line. twenty points din si Jalen Suggs, eighteen points and seven rebounds si Paolo Banchero at fourteen points and ten rebounds naman si Wendell Carter Junior Habang nasayang naman sa Miami Heat ang twenty-one points, seven rebounds si Norman Powell, twenty points, seven rebounds si Tyler Herro, nineteen points si Andrew Wiggins at nineteen points, eight rebounds si Bam Adebayo. Ang Magic ay aabante na sa semifinals ng N B A Cup. Habang binigay naman ng New York Knicks ang ikaapat na sunod na talo sa Toronto Raptors matapos ang siyam na sunod na panalo nito. Nakuha nga ng Knicks ang N B A Cup quarterfinals win sa score na one seventeen to one oh one. thirty-five points si Jalen Brunson on thirteen of nineteen shooting sa field including ang anim na three points. twenty-one point six rebounds si Josh Hart, fifteen points, five rebounds si Mikal Bridges, fourteen points and sixteen rebounds si Karl Anthony Towns, thirteen points si O G Anunoby at twelve points si Jordan Clarkson. Kasado na sa semis ng East N B A Cup bracket ang bakbakan ng Orlando Magic at ng New York Knicks.